Shout out guys, good morning, happy Tuesday guys. So ngayon guys, nagpaksiw tayo ng isda guys. Paksiw semi adobo guys. Oh, ayan. So mananghalian tayo ninyo guys. Ito yung pananghalian natin ngayon. Ayan, shout out sa lahat guys. Ayan guys. Tara guys, kain tayo guys. Kain tayo guys. Isda. Mm-hmm. Yummy guys, tamban. Pinatuyo ko lang pag ano, pag paksiw adobo. Kalami guys, oy. Yummy. Mga ka-O F W diha. Mga unta ninyo. Mm. Busy ngayon ang gobyerno guys. Government ng Riyadh kay pumunta si Trump dito at saka yung mga ibang mga ano, mga minister sa Dubai, Qatar, sa ano Russia, Russia, sa Ukraine. Dito lahat sila. Kaya sabi ng amo ko hindi sila lalabas kasi close ang mga ano daan ngayon. Kaya dito lang tayo. Lami guys, lami. Mm.
Lami guys. Alright guys, thank you for watching guys.